Papi, dali nak. Papi. Dali pangga. Dali. I'm here. Dali na, mama. I'm here. Dali ah. Dali. Dali, dali, mama. Dali, dali dayon. Papi. Dali nak. Papi. Dali na nak. Dali, come here. Come here. Come here. Come here. Jesus. <laughs> Come here. <laughs> Jesus. <laughs> Pinangga na ning anak. Love mama. Love Mama Lisa. Kalab sa akong anak. Oy. <laughs> Gilab si Mama Lisa. Nakakaon man og chicken. Grabe ka og chicken ni Papi nako, guys. Oy. Grabe nimo ka og chicken bayag. <laughs> Bayakin tahon oy. Say good afternoon, iho. Nakakaon mag chicken. Say good afternoon, anak, to your viewers, anak. Say good afternoon, please, mama. Taga Santo. Kaluyas Ginoo ang bata nako. So shout out everyone, good afternoon. So ito po si Papi, guys, nagmamahal sa akin, guys. Yan, nalipay siya, mga palangga, nga akong gipalitag chicken, mga palangga. Grabe si Papi, guys. Basta atong panggaon ang atong alaga, mga palangga, ingon ani sang mahitabo panggaon sad ta nila, guys. Ayan, tingnan niyo po si Papi oh. Gilab jud kog maayo niya, guys. Grabe paglab ni Papi nako, guys oy. Love na gid ni Mama Lisa oy. Hasta akong tuhod oy, gilab ni Mama Papi oy. Kalab sa bata ni Mama oy, holo holo holo. Sa to anak. Oh, lagi love si Mama Lisa maayo oy. Giinitan ka diri sa kop anak no. Ayan, good afternoon everyone. So this is Papi's update this afternoon. So ayan. Tapos na po siya kumain ng chicken, guys. Binilhan ko po siya ng chicken. So nagpabili po ako ng chicken, mga palangga. Ayan. Happy happy talaga si Papi, guys, at nagpasalamat sa akin, guys. Ayan oh, tingnan niyo po, guys. Ayan. Yan po ang ginagawa niya, guys, pag magpasalamat siya sa akin, guys. Napakabait na aso pong ito si Papi, guys. Sobrang mabait eh. <laughs> Kaparaygon sa akong anak oy. <laughs> Gupuhan nimo nak oy. Gupuha sa akong Papi oy. Di matabang ang kagwapo na niya akong anak di ay oy. Nainamaak anak. Kagwapo. Oo. Oh, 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 oh.
<laughs> Kaluoy, oy. Galimutan akong iho. <laughs> Sus, ay galimutan, oy. Naimuta na. Atong kuhaon ang muta. Ala na ra, oh. Namuta. Yan, grabing magmahal ito si Puppy, guys. Napakabait itong asong ito. Ayan, good afternoon, good afternoon everyone. So this is Puppy's update for today's Thursday, July 31, 2025. So ayan guys, oh. Pagpasok ko pa lang dito guys sa loob ng sala guys, napakainit talaga. So ito si Puppy guys, dito lang po siya at nagpasalamat sa akin kasi bago lang po itong kain guys. Bago siyang nananghalian, ulam po niya ay chicken. So ayan, nagpapasalamat po siya sa akin mga palangga na nakakain po siya ng chicken. So good afternoon! Thank you for always watching guys. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Love you all mga palangga. Thank you for always watching. Ayan oh. Pawisan mga palangga, pawisan. Napakainit to sa loob ng sala guys, na loob ng bahay. Ito po si Puppy oh. Naiinitan po siya guys. Ayan, thank you for always watching and have a blissful Thursday afternoon to all of us guys. Ito lang po muna ang update ni Puppy ngayon. Napakainit po dito sa loob ng bahay mga palangga. So lalabas muna ako. Ayan, thank you for watching. Say good afternoon and bye-bye anak. Okay. Thank you for watching guys.